Hello, kamusta? Ako si Eric. Maliban sa pagiging content creator, nag-work din ako as a Spanish bilingual. So yung mga kasama ko sa office, nag-e-Espanyol din, mas magaling pa sa akin. Kaya tinanong ko sila kung anong mabibigay nilang tips para mas mabilis matuto ng Espanyol. Tara, vamos! Para sa mga nag-aaral ng Spanish, anong tip mo, Sel, para mas madali silang matuto?
Pag beginner ka, dapat lagi mo siyang i-approach sa interest. May topic of interest ka like sa movies, like romantic comedies. So, why not watch rom-coms in Spanish or rom-coms in English talaga, like American. Tapos, dahil kabisado mo na siya line by line, gawin mo yung audio, yung sub niya in Spanish. So, parang, yung pala ibig sabihin yung lagi niyang sinasabi, ganito pala sabihin. So, ganun. Anything dapat sa interest, like anime, well, kasi parang same siya sa Japanese. Kung yung mga talagang magagaling sa Japanese, nag-umpisa lang yun dahil sa love nila sa anime. Tapos na-immerse sila by hearing. Hindi naman talaga agad nag-enroll sila sa school. So, the things that you love. Tapos yun, unti-unti lang. 1%. Little, yun, little progress.
Little progress. Okay. Awesome. Adios, ciao.
Ciao.
Gracias.
Gracias. <laughs>
Entonces, bro, so ano, magbigay ka ng tips naman para sa mga nag-aaral pa lang ng Spanish. How do they learn quicker and more effectively?
I think kailangan nilang wag mahiya. Unang-una dahil lingwahe ito na kailangan yung pag-aralan. Huwag kayong mahihiyang magkamali. Keep on practicing. Tapos, mas maganda ang best practice na pwede yung gawin is manood kayo ng mga pelikula na Spanish. Then, magsimula kayo dun sa verb na kahit lahat yan mabibili sa iba-ibang dialekto, aksento. Pero kukunin nyo lang doon, simulan nyo yung verb na makukuha nyo. Tapos mula doon, aalamin mo na yung verb na kung ano ibig sabihin nun. Then, try to conjugate na rin. So, yun yung sa akin, best practice ko, lalo yung mga noticias in Spanish. Tapos kunin nyo lang doon yung mga, may mga, hindi root word eh, kung hindi verbos, doon kayo magsimula. Promise, makakatulong ng malaki.
Ayun, salamat. Adios, ciao. Anong tip mo sa ibang nag-aaral?
For me, tip, what I did was, kasi hindi ako super fan ng self-study. So I suggest you enroll to a class, kahit anong class. Instituto, Berlitz, or you can take online classes kahit sa YouTube. But due to the materials that we have right now, we can use different methods to learn Spanish, not just Spanish, but a language.
Ayun, yun lang. Salamat, ayo. Bigay ka naman ng tip sa mga nagsisimula pa lang sa Spanish para mas mabilis silang matuto.
Personally, recommend ko is to immerse yourself sa music. Kasi mas madali siyang i-memorize. Tapos easy lang yung words. Piliin niyo yung mga nasa present tense. As beginner yun siya. Tapos, isa na rin yung manood kayo ng kid shows na in Spanish.
Totoo yan, totoo.
Tapos with subtitles kasi talagang doon ako natuto eh.
Okay, salamat. Ayo, gracias.
Bye-bye!
Bro, anong tip mo sa mga nag-aaral pa lang ng Spanish para mas mabilis matuto?
Intindihin nila mabuti yung mga use ng Spanish At saka more vocabulary.
Ayun. Ikaw, paano ka mas mabilis matuto? Like immersion ba, klase, ano sa'yo nag-work?
Siguro klase na magaling yung mga nagtuturo.
Ayun. Salamat. Ayo, ciao.
Ciao!
Kung magbibigay ka ng tip para mas madaling matuto ng Spanish, anong bibigay mo sa kanila?
Isang tip siguro na pwede kong ibigay, guys, is yung pakikinig ng music. Although, yeah, nakikinig ako lagi ng music. Pero like, pag palagi lang kayo nakikinig ng music, you learn more words. And second is yung vocabulary. Well, actually, kung mag-search kayo talaga, meron mga online. Sa online, you can download PDF. Kailangan mo kasi matuto ng grammar and then words. So, not just because you listen, you have to learn the, ano din, yung grammar. It's important eh. And then also yung words.
Mhm.
Kasi once you know that, and then may mga apps na rin like Hello Talk, ano pa ba yung mga language learning apps that you can actually use the language and talk with strangers.
Mhm.
It's really interesting and fulfilling when you go deeper or higher level.
Ayun, yun lang. Salamat, Ramir. Ciao. Ayo.